Sa nag-trip.
Oo.
Tapos na okay na yun. Grateful. Grateful puta. Ano bigyan? Nababad trip ako eh.
Maraming maraming salamat sa inyong lively dance.
Jenny yung pangalan.
At syempre, dadako na po tayo sa
Ano?
Jenny.
pinaka-highlight ng birthday party ni Jaden, ang candle blowing ceremony.
Yun yung lola niya, kinulam ng lolo ko. Yun yun.
And once again, dito po sa harapan ng
Bakit?
Ako lahat may pakananan eh.
ating si Mami, si Daddy together with Jaden.
Inaasar ko siya Doming Duling. Tangina, bibili siya sa
Sino? Sino?
Happy first birthday, Jaden!
yung Jenny nga.
Love, Papa
<laughs>
Putang ina yan eh.
and Mama. Picture taking muna po tayo kasama ang ating birthday cake.
Bike pa ng bike para lang makita ang puta.
Paano mo nasabing lola na nangulam sa lolo mo?
And once again, mga kids, pakatawanan natin si Jaden ng kanyang birthday song na mas malakas kaysa kanya.
Yun nga eh, yun nga yung sinabi kasi malapit lang.
Sabi ng
Muna po, o lahat ng kids, baby pa nasa likuran!
albularyo? Ba't sa tingin mo yung lola niya?
Lola na talaga.
Mukha bang mangkukulam?
Parang nasobrahan sa eskwela. Parang nasobrahan sa eskwela.
Bakit? Maputi yung mukha. Parang Madam Auring.
Gago, kawawa sa akin dati. Sinusundo tayo dun sa school namin.
And once again, mga kids, sabay-sabay natin isigaw.
Eh ako nga yung may pakana ng asaran.
Happy birthday, Jaden!
Umiiyak na.
Happy birthday, Jaden!
Nagtago ako sa ilalim.
What?
And Jaden, you may now blow your candle in
Na?
Tago ako sa ilalim ng lahat kami magkaklase na nag-aasar sa amin nagtago.
1, 2, 3, and go! Jaden, palakpakan po natin si Jaden. Dahil siya po ay
Anong asar?
Doming duling.
certified 1 year old na ngayon.
Bakit?
Ewan ko, hindi ko alam kung ba't doming duling. Kamukha niya kasi si Babay Lutas duling. Parang gano'n.
Ba't duling? Baka banlag.
Hindi. Hindi ko alam kung ba't doming duling yung asar niya.
Duling talaga. Yung pag tumitingin, kala mo sa iba nakatingin.
Hindi, hindi si Duling. Parang normal. Tapos ang buhok niya hanggang dito, ang pangit-pangit, putang ina niya.
Yabang mo kasi magsalita eh. Ang gwapo mo sa video, in person pangit.
Kaya tinanggal nga na Star Magic. Ayaw mag-artista kasi.
<laughs>
Kawawa yung ano ko, yung...
Makatapos ng pag-aaral, tsaka syempre maganda yung buhay. Ayun.
Ay, ang bata-bata pa makatapos.
Uy, ba't naiintindihan mo ba yung sinasabi ng nanay at father mo? Honor your father and your mother, and your sister, and your brother,
Yun. Wait, wait, stop, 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 stop.
and your cousins, and your grandfather, grandmother.
Ay, suntukin kaya kita.